Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang magandang gabi sa inyong lahat mga kamami. Kumain na po ba kayo mga kamami? Kumusta po ang maghapon ninyo mga kamami? So mga kamami, meron po akong gustong i-share sa inyo na aking ginagamit na D I Y. D I Y cream para po sa wrinkles at para sa mga dry skin. Napakaganda po ng D I Y na ito mga kamami. So mga kamami, ito po ay mababawasan niya ang wrinkles sa ating balat sa mukha at mapapamoisturize po niya ang ating dry skin. Opo mga kamami. So mga kamami, ang dalawang sangkap na ito ay napakamura lamang at madaling makita sa Watson. Opo mga kamami. Ang dalawang sangkap pong ito ay ang aloe vera, aloe vera and snail soothing gel. Ito po ang aking ginagamit. Ito po ay nabili ko six months ago. Konting-konti na lamang po siya mga kamami. Kasi po napakaganda ng aloe vera soothing gel na ito. Yung snail po, gustong-gusto ko siyang ginagamit kasi nakakatulong po siyang ma-brighten up ang aking balat. Ma-firm po. Tapos po napakaganda po ng idinudulot niyang, uh, resulta sa aking balat. So mga kamami, kung anong meron po kayo, kung aloe vera green po ang meron kayo, pwede po yun. Ngayon naman po, kung meron kayong halaman na aloe vera, pwede rin po yun mga kamami. So kung alin po ang meron kayo mga kamami, hindi po ninyo kailangan na kung meron po kayong green, eh palitan ninyo ng orange. Ito po kasi ay may anti-aging. So sa mga kagaya ko na may edad na, tamang-tama po itong soothing gel na ito sa aking balat. Opo mga kamami. Ang aloe vera po ay nakakatulong lalo na po sa mga may, uh, pimples na, uh, may mga marks sa balat sa mukha mga kamami. Nakakatulong po si aloe vera, opo. At kapag po na sunburn kayo, ah, halimbawa nag-swimming kayo or may nag-hiking kayo or kung saan man kayo gumala ng mga friends, family, tapos po ay biglang parang, uh, umitim yung balat nyo, pwede po ninyong ipahid si aloe vera. Opo mga kamami. Tapos naman po si Myra E po mga kamami. Si Myra E po ay napaka, napakaganda rin po sa ating balat. Opo. Si Myra E po ay may isa ay ay isa sa mga major antioxidant na lumalaban sa mga pinsala na dulot ng free radicals. O di po ba, bonggang-bongga si Myra E. Napakaganda po niya. Tapos ito po ay pagsasamahin natin. Alam niyo po mga kamami, ginagamit ko na siya. Kaya nung nakita ko yung magandang resulta niya, gusto ko siyang i-share sa inyo at ibahagi. Para naman po sa ganon, kung meron po kayong problema sa mga kulubot sa balat or wrinkles sa ating mukha or dry skin ang ating balat sa mukha. Baka sakali po ay makatulong ang D I Y cream na ito mga kamami. Eto mga kamami, meron na akong ginawa. Eto siya mga kamami. Ginawa ko na po, ito po ay ginagamit ko. Ayan. Pwede po ninyong gawin ito everyday bago po kayo maligo sa gabi. So, uh, ipahid po ninyo ito. Tapos, uh, stay lang po ninyo ng ten minutes para po after ten minutes, banlawan na po ninyo kapag naligo kayo mga kamami. So mga kamami, ganito ko po siya ginagawa mga kamami. Una mga kamami, kuha tayo ng aloe vera. So, syempre po, kapag gagawin natin to, kailangan natin ng lalagyan. Ipaki-, ipapakita ko po siya sa inyo kung paano ko siya ginawa. Opo mga kamami, para may idea po kayo at para po hindi kayo mga pa kung paano ba ginawa ito mga kamami. So, una po, kukuha tayo ng aloe vera gel. Ayan po, ilalagay natin. Dalawa pong kutsara, ayan po. Kasi po ito, napakaliit niya, kutsarita lamang po, kaya daragdagan ko po. Ayan po, kasi magagamit naman po natin yung, ayan, bali dalawang kutsara po kung kutsara ang gamit ninyo mga kamami. Kaya nilagyan ko po siya ng apat na kutsarita para po mabilang na dalawang kutsara. Opo mga kamami. So tapos po mga kamami, bubuksan natin si Myra E. Isa lamang pong Myra E ang ilagay ninyo mga kamami. Huwag dalawa, isa lamang po. Ito, bubuksan na natin si Myra E mga kamami. Ito, ganito ang kulay ni Myra E. Tapos, ilalagay natin yung oil niya doon sa aloe vera. Ayan. So, ito mga kamami, nabuksan na at ilalagay ko na. Ayan. Ayan mga kamami. Tapos mga kamami, imimix natin siya. Mimimix natin siyang mabuti. Makikita po ninyo kung paano siya magiging cream. Ayan mga kamami. Ayan po. Kanina po yung soothing gel aloe vera ay transparent ang kulay niya. Pero ngayon mga kamami, heto siya. Cream ang naging kulay niya. Parang naging puti siya mga kamami. Ba Basta haluin lamang po natin na mabuti para mamix siyang mabuti yung Myra E at ang aloe vera. Natatapon na, ayan.
So mga kamami, syempre naghilamos na po ako, naglagay ako ng headband. Sinisigurado ko po na yung aking buhok ay hindi mapunta sa aking mukha para po walang maging abala sa balat natin. Opo. So ilalagay ko na po siya sa aking mukha mga kamami. Alam po ninyo, yung matitira dito mga kamami ay pwede ninyong gamitin pa. So pwede, ito po pwedeng gawin araw-araw. Basta ibabad po ninyo siya ng ten minutes mga kamami. ten minutes. So ilalagay ko na siya mga kamami. Ayan. Mas maganda mga kamami kung, kung may lalagyan kayong ganito. Di po ba sa K F C may mga gravy na lalagyan? So kapag po kumain kayo, uwi po ninyo, tapos hugasan po ninyong mabuti. Kapag gumawa po kayo ng ganito mga kamami, magagamit ninyo. Hanggang liig po. Kapag po may pinapahid tayo, siguraduhin po natin na pati liig natin ay lalagyan natin. Kasi po para maging maganda ang kulay ng ating balat. Hindi yung sa mukha, magandang tingnan, yung liig natin ay hindi. Opo. So ayan mga kamami, lalagyan ko na ang aking buong mukha. So ibababad ko po siya ng ten minutes mga kamami. Titignan ko lamang po yung oras, kung ano ng oras para malaman natin kung hanggang saan ang minutong ibababad ko siya. <clears throat> Titignan ko lang mga kamami. So seven twenty-four, ayan po. So mamaya mga kamami, seven thirty-four po, babanlawan ko siya mga kamami. Ayan mga kamami, seven thirty-three na. one minute na lang, babanlawan ko na siya. So yung natira mga kamami, nilagay ko na dito sa lalagyanan para maitago ko na siya sa rep at magamit ko pa siya ng ilang araw. Magagamit ko pa siya ng matagal ito mga kamami. So walang masasayang kasi pwede naman natin siyang i-rep. Ngayon seven thirty-four na, so huhugasan ko na siya mga kamami. Ayan mga kamami, nakapaghilamos na ako. So pupunasan ko ang aking mukha ng facial tissue. So tip lamang po mga kamami, ang sabi nung napanood ko sa TikTok, kapag daw gusto natin maging smooth ang ating skin at hindi maging magaspang mga kamami, ang gamitin daw natin ay facial tissue. So na-curious ako mga kamami, so bumili ako ng facial tissue. So magbuhat nung nalaman ko yung tip na yun, Ganito na po ang aking pinantutuyo sa aking mukha. Opo. Ayan mga kamami. Ayan. Kung lagi po ninyo siyang ilalagay at gagamitin sa inyong balat, mga kamami, makikitaan po ninyo siya ng magandang resulta. Opo mga kamami. Kasi po, sa mga paglalagay or pagpapahid natin ng mga skincare products sa ating balat, mga kamami, walang instant mga kamami na gusto natin kaagad na maalis yung wrinkles or maalis yung pagka-dry ng ating balat. Siyempre mga kamami, walang instant na ganon. So kailangan continue ang paggamit or pagpahid natin sa mga pinapahid natin sa ating balat. Kagaya po ni D I Y cream. So si D I Y cream mga kamami, ito po ay ilang linggo ko na siyang ginagamit. Siguro may isang buwan na mga kamami. Mayroon na siyang isang buwan na ginagamit ko. So nung maganda ang naging feedback o resulta na nakita ko sa aking balat, kasi mga kamami, uh, dati-rati kapag uh, tinataas ko yung kilay ko dito, talagang mala, medyo makikita po ninyo yung aking mga wrinkles dito, yung mga fine lines. So dito naman po makikita din at saka dito. Pero nung ginamit ko po siya mga kamami, hindi naman siya totally naalis. Pero at least man lang mga kamami ay nabawasan po. Opo. Ito po ang gagawin niya sa ating balat. Pero disclaimer lang mga kamami, iba-iba pa rin po ang ating skin type mga kamami. So depende pa rin kung anong magiging reaction ng inyong balat kapag gin- may ginamit kayong mga skincare product or D I Y man ito mga kamami. Kasi po depende kung paano niya tanggapin, kung madali ba niyang ma-absorb or madali bang umepek sa skin type ninyo. So iba-iba pa rin po mga kamami. Pero wala naman pong mawawala kung itatry ninyo mga kamami kasi ito po ay hindi nakakasunog ng balat, hindi nakaka, nakakapag, uh, ano pa yun, yung hindi siya nakakasunog ng balat at hindi siya nakakahapdi ng balat mga kamami. At hindi rin mamumula ang inyong skin kasi po ito ay napakaganda mga kamami. So hindi matapang ang mga sangkap nito. Kahit ito pong si aloe vera gel, hindi po ito matapang. At, at ito po ay napakaganda kapag pinahid po ninyo sa inyong mukha kasama si Myra E mga kamami, napaka-press po ng pakiramdam ng inyong balat. Ayan mga kamami, nakikita po ba ninyo ang aking skin? Ayan. So ito po ay I-continue lamang po natin gamitin. Kapag nahiyang po ito sa inyo, talagang makikita po ninyo ang magiging magandang resulta sa inyong balat. Hindi lamang po yung parang aalisin niya yung mga wrinkles o babawa-, babawasan niya, or yung balat natin kung dry po siya ay talagang mamomoisturize po niya. Talagang magagawa niyang mapanatiling, uh, parang fresh at sariwa ang inyong balat. Opo mga kamami. Pero syempre mga kamami, yun nga po, iba-iba pa rin po ang ating skin type. So mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at sana po ay makatulong sa inyo ito, yung mga may problema sa balat, lalong-lalo na po yung mga may dry skin. Opo. Siyempre po yung mga sensitive skin, siyempre po hindi ko naman po Hindi ko naman po siyempre mai-recommend ito kasi po ang mga sensitive skin po, kahit napaka-mild lamang ang ilalagay nila sa kanilang balat, kung minsan po ay nagre-react ang kanilang skin dahil nga po sila ay sensitive skin. Opo mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat sa patuloy at walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng mga nagko-comment sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyo mga kamami sa panonood at sa mga tanong na tinatanong ninyo mga kamami. Sana po ay nasagot ko ito at mabigyan linaw sa inyo yung mga tanong ninyo na nabigyan ko po ng kasagutan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kamami. Mag-ingat po tayong lahat mga kamami at huwag kalilimutan magdala ng payong mga kamami dahil po yun ay makakatulong para pang-cover sa init ng araw at lalong huwag kalilimutan magpahid tayo ng sunscreen protection or sunblock sa ating balat para po kapag lumabas tayo ng bahay, kahit tirik na tirik ang araw, kung may payong tayo at may sunblock na nilagay sa ating mukha, hindi po mangingitim ang ating balat. Opo mga kamami, at huwag din pong kalilimutan uminom ng tamang, uh, tamang dami ng tubig. Ito po ay makakatulong sa ating katawan at makakatulong din po yan sa ating balat. So mga kamami, please like and subscribe Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, God bless us all po. See you next vlog. Bye!